Si Maribel ay 16 na taong gulang. Isang magandang dalagita. May maamong mukha at mahabang itim na buhok. Bata pa lamang siya ay kasama na niya si Lola Karing sa pagtitinda ng sampagita sa labas ng simbahan tuwing linggo. Sa bawat hibla ng bulaklak ay nakaipit ang mga pangarap nila. Makaraos sa araw-araw. Patay na ang ina ni Maribel noong siya ay sanggol pa lamang. Ang ama naman niya, nilayasan sila at hindi na muling nagparamdam. Kaya si Lola Karing ang nagsilbing ina at ama sa kanyang paglaki. Mahal na mahal ni Maribel ang kanyang lola. Kahit mahirap ang buhay, napupuno ito ng saya dahil sa pagmamahalan nilang maglola. Isang linggo ng umaga, habang nagtitinda sila sa labas ng simbahan, may malaking kaganapan. May shooting ng pelikula. Ang bida, ang iniidolo ni Maribel, si Lester Sarmiento, isang tanyag at gwapong aktor. Kahit pagod sa pagtitinda, napuno ng tuwa si Maribel. Sana raw kahit saglit, makita o makalapit siya sa kanyang idolo. Hindi niya alam, ang araw na yon ang magbabago sa takbo ng kanyang buhay. Habang nagkakagulo ang mga tao sa shooting, pansamantalang naiwan si Maribel malapit sa gilid ng simbahan. Tangan ang ilang tali ng sampagita. Napansin niya ang isang babaeng matangkad, maputla at tila ibang-iba ang aura. Nakasuot ito ng itim na bestida na parang hindi bagay sa kasiyahan ng paligid. Hindi niya kilala ang babae. Ngunit ramdam niya ang kakaibang lamig sa paligid habang nakatitig ito sa kanya. Lumapit ang babae kay Lester. At laking gulat ni Maribel. Parang kilala ni Lester ang babae. Nag-usap sila ng mahina. Tapos ngumiti si Lester ng isang ngiting parang walang buhay.
Napansin ni Lola Karing ang pangyayaring yon at agad siyang tinawag. "Maribel, iwasan mo ang mga hindi natin kilala. May kakaiba sa babaeng yon," bulong ng matanda na para bang kinilabutan din. Sumunod naman si Maribel, ngunit sa kanyang puso, may unti-unting umuusbong na kaba at isang uri ng pagsiselos. Sino ang babaeng yon at bakit ganoon na lamang paglapit niya sa kanyang iniidolo? Linggo muli ng umaga. Maaga pa lang ay nakapwesto na sina Maribel at Lola Karing sa harap ng simbahan. Malamlam ang sikat ng araw at tila may malamig na hangin na bumabalot sa paligid. Ang mga kampana ng simbahan ay mahina lamang kung tumunog, na para bang nagbabadya ng isang hindi maipaliwanag na panganib. Habang abala sila sa pag-aalok ng sampagita sa mga dumadaang deboto, napansin ni Maribel ang isang babae na nakatayo sa lilim ng malaking poste ng simbahan. Maputla ito, mahaba ang itim na buhok, na parang hindi naliligo, at suot ang isang lumang bestida na kulay abo. Hindi siya kumikilos, nakatingin lamang ito kay Maribel. Matulis, malamig at mapanlikha ang titig. Kinilabutan si Maribel, ngunit pinilit niyang huwag itong intindihin. Sa halip, lumapit siya sa isang matandang lalaki para ialok ang kanyang mga bulaklak. Ngunit habang inaabot niya ang mga sampagita, sa gilid ng kanyang mata ay nasilayan niyang unti-unting lumapit ang babae sa kanila. Walang yabag ang mga hakbang nito, para itong lumulutang sa lupa. "Lola," mahinang bulong ni Maribel, habang mahigpit na kumapit sa braso ng matanda. "Maribel, ano ka ba? Ang lamig ng kamay mo," bulong ni Lola Karing. Hindi pa rin napapansin ang kakaibang presensya sa paligid nila. Nang sumulyap siyang muli, hindi na niya nakita ang babae. Wala na ito sa lilim ng poste.
Nang maglakad sila papunta sa kabilang bahagi ng simbahan, nararamdaman na naman ni Maribel ang malamig na hangin sa batok niya. At sa kanyang paglingon, naroon ang babae, nakatayo sa kabilang kanto, ngumingisi. Kita niya ang matutulis nitong ngipin na hindi pangkaraniwan. Hindi ito ordinaryong babae. At sa mga mata nitong mapula at mapanuri, isang babala ang nakasulat. Hindi ka nag-iisa, hindi ka ligtas. Hindi nakatulog ng maayos si Maribel nung gabing yun. Paulit-ulit sa isip niya ang mukha ng babae. Ang kanyang matatalim na ngiti, ang pulang-pulang mata, at ang malamig na presensya. Kinabukasan, nagulat siya nang makatanggap sila ng paanyaya mula sa isang production assistant ng shooting. Inimbitahan po si Maribel ni Lester sa taping mamayang gabi, sabi ng lalaki. Nanlaki ang mata ni Maribel. Si Lester, siya mismo ang nag-imbita. Pero nang matanggap niya ang papel ng paanyaya, napansin ni Lola Karing ang kakaiba. Ang sulat kamay sa papel ay malamlam, tila hindi gawa ng tao. Pinag-isipan ni Lola Karing na huwag nang pumunta si Maribel. Ngunit sa kabataan at paghanga, hindi nakinig si Maribel sa babala. Ito na ang pagkakataon niyang makalapit sa iniidolo niya. Kaya nang lumalim ang gabi, lumabas si Maribel. Tangan ang ilang tali ng sampagita, papunta sa simbahan kung saan gaganapin daw ang eksena ng shooting. Ngunit pagdating niya doon, malamig, madilim, at tila iniwang walang tao ang paligid. At sa lilim ng kampanaryo, may dalawang aninong nag-aantay sa kanya. Maribel, malambing na tawag ni Lester mula sa dilim. Napangiti si Maribel sa tuwa. Ngunit nang lumapit siya, unti-unti niyang namumukhaan ang babae kasama ni Lester, ang parehong maputlang babae sa simbahan. Muli siyang kinilabutan. Tila ba si Lester ay hindi na siya ang iniidolo niyang aktor, kundi isang malamlam na anyo. Parang pagod, parang alipin ng mas malakas na nilalang.
"Halika na, Maribel. Matagal na kitang hinihintay," wika ng babae. Ang boses ay malamig at parang galing sa ilalim ng lupa. Hindi makagalaw si Maribel. Parang hinihigop siya ng malamig na hangin. Muling sumilay ang ngiti ng babae. Ngunit ngayong malapitan na, bumungad ang matutulis nitong mga ngipin, mga matang pulang-pula, at mga kuko na mahaba't matutulis. Isang halimaw. "Aswang!" sigaw ni Lola Karing na biglang lumitaw. Hawak ang isang sanga ng krus at isang maliit na bote ng banal na tubig. Sumigaw ang babae. Isang malutong, nakasisilabot na tili, at biglang umatras sa dilim. Tinakpan ni Lola Karing si Maribel ng katawan niya at itinapon ang banal na tubig sa lupa. Umusok ang paligid habang umuurong ang dalawang nilalang. Pero bago tuluyang maglaho ang aswang, nagsalita ito sa isang pangakong nagbabadya. "Hindi pa ito tapos, Maribel, hindi pa." Kinabukasan, nagising si Maribel sa kama niya. Si Lola Karing ay nakabantay pa rin sa tabi niya. Sa labas ng kanilang bintana, amoy na amoy ang mabangong bulaklak ng sampagita. Ngunit may kakaiba. Nang lumabas si Lola Karing para suriin ang bakuran, nakita niya ang isang bungkos ng sampagita na inilagay sa pintuan nila. Sa gitna ng puting bulaklak ay may nakasukbit na patak ng dugo. Hindi ito ordinaryong paalala, isa itong babala. Babalikan siya ng nilalang na iyon. Mula noon, hindi na sila nagtitinda sa simbahan. Lumipat sila sa mas malayong bayan. Iniwan ang kanilang dating buhay. Ngunit sa bawat pagdapo ng malamig na hangin, sa bawat bulaklak ng sampagita na sumasayaw sa dilim, naaalala ni Maribel ang gabing muntik siyang matangay ng aswang. At ang pangakong binitawan nito ay naghihintay lamang ng tamang oras para magbalik. At dito na po nagtatapos ang aking kwento. Salamat po.